Good morning mga kuys. Kamusta kayo? Ayan, update ulit tayo. So, ngayon pala, nag-drop nga pala to. Itong H B White natin na ribbon. May nakita na ako mga fry dito nung nakaraan pa. So, hindi ko din na i-vlog at may iba tayong priority. Na busy tayo kahapon. Hindi ko na rin siya na isama sa ano, sa video din kahapon. So hindi ko sure kung ilan to, pero may ilan ako nakikita din dito. Mamaya harvestin ko na to. Ayan. So ngayon pa, uh, apat ang nakikita ko. Sana madami pa doon sa may ano, sa may uh, plants. <clears throat> Dito sa R D S S natin mga kuys, wala pa rin. Bala ko i-transfer tong mga R D S S do sa isang ref tab. Nilagyan ko na rin muna ng ano, isang isda lang. Testing lang. Ano to kuys, sa mga A F R, sa may mga gusto dyan. Ah, uh, swap ko yung tatlong female sa male. Kung may mga male kayo na A F R mga kuys, comment lang kayo. Kailangan ko din kasi ng male na A F R. So since marami namang puro female nakuha ko eh. Ayan, ano pa ba? Eto, red lace. Ayan. Hindi ko alam mga kuys kung kal ba to. Kung kal na to na sa Santa Claus. Hindi pa ako marunong tumingin ng quality na ano niyan. Yan, ang pidart natin ng mga kuys. Okay pa rin naman, no? Ayan, sineparate ko na muna. Baka bardagulin ulit ng ano eh, ng female eh. <laughs> Yan, fry na ano to mga kuys. Uh, H B White yata. H B White yata to. Fry yata to ng H B White.
Then yung yellow pingu. Ayan. Ayan. Kayo na humusga mga kuys kung ano bang ano to. Grade. Ayan. So ito, eh, tatlong male na lang to. So female naman ang wala ako niyan. Ayan. Yun yung panda natin na ribbon jeans. Ayan, solo plate na lang siya kasi wala na yung yung dalawang female na matay. So, good thing nag-drop naman na. Ito ata. So, waiting tayo dito. Sana may female, no? Para ma-back cross ko sa kanilang parent. Swordtail. Ayan. Dumi agad ng gilid. Ayan. Yung P-dirt natin dito na fry mga kuys, ewan ko parang nabawasan. Hindi ko lang sure kasi hindi ko na mabilang na siyam sila eh. Then yung H B blue, so wala pa rin. Hindi pa rin to nagda-drop. Ayan, wala pa rin. <clears throat> Mga M S S B T natin, madami pa rin. Ayan, masisigla pa rin. So, dito tayo. Ito mga kuys, hindi ko alam kung plate din ba to. Ayan. Laki. Ayan mga kuys, oh. May mga fry na din to eh. Ilap. Hirap hulihin. <laughs> Ito, harvesting ko mamaya mga fry na ito. So dito na tayo mga kuys sa aking ref tub. Ang mga firecracker platy. Ganda ba mga kuys? <laughs> Sana mapadami ko rin to. Then ito yung isa kong ref tub. Yan. So pina pinatesting ko muna dito. Nagtatago. Ayan. Mahilig magtago to ah. Ayan, dyan muna siya. Siya muna mag-testing. <laughs> So dito din mga kuys, ito wala na to laman. Dito, dito yan nakalagay. Then ito may laman na fry ng uh, Blue Dragon ko, no. Pangatlong batch na to. Ayan. So yung parent nito wala na. <clears throat> Naibenta ko na. Yan, ito fry din. First and second batch ng Blue Dragon, pinagsama ko na. And then yung mga shrimp ko nga pala mga kuys, no, share ko din. Yung mga shrimp ko, eh may mga shrimplets na. <laughs> Sa wakas, dumami sila. Buti na lang yung nabili ko eh may male and ano, female. Ayun, matagal na din sa akin tong shrimp mga kuys. Ilang buwan na rin siguro to sa akin. And ngayon ko lang nakita na may mga anak na sila. Ito dito mga kuys. Baka makita nyo. Ayun o. Kita nyo ba mga kuys? Ang dami na niyan. Ang dami ko na ding shrimplets.
Ayan yung D M natin. Ay! Putik. So yung D M natin mga kuys, nag-drop din pala. Ayun, may nakikita ko isa. Dalawa. So yun, may good news pala tayo mga kuys. So yung D M natin tsaka H B white na ribbon, no, nag-drop na rin. So yun lang, nalimutan ko kung saan ko nailagay yung mga fry ko ng ano, ng Dumbo Ear Mosaic. Ay ay ay. Good problem, good problem. <laughs> So yan. Ang dami din akong gagawin mga kuys. Mag-ano ako, mag water change ako ng mga tubs ko. Then ito, lilinisin ko na rin to. Lalagyan ko na lang to ng plastic para hindi na ako magtatakip ng mga butas. Sapinan ko na lang yung ilalim na ito. Yan. Padami na ng padami yung mga lalagyan ko mga kuys, no. <laughs> Yan. Mga kuys, baka kailangan nyo jungle ball tsaka guppy grass. Marami ako niyan. Baka kailangan nyo. Yan, comment lang kayo. <laughs> So yon mga kuys, hanggang dito na lang. Madami pang gagawin. Ang inyong madami pa akong gagawin. <laughs> So yan, naalis pa kami mamaya. Ayan. Oo, hanggang dito na lang mga kuys. Salamat ulit sa suporta at panonood, no. Thank you so much. Bye. Adios. Peace.